Aries. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries ay naglalakbay na may matalas na kaisipan at mahusay na paninindigan sa bawat desisyon. Sa trabaho, mabilis itong kumilos, laging nauuna sa ideya, at hindi takot sa mga bagong hamon. Marunong itong tumahimik kapag kinakailangan at alam kung kailan dapat magsalita. Sa tahanan, ito'y responsable at hindi nagpapadala sa bugso ng damdamin. Sa usaping puso, matatag ang tiwala at hindi basta bumibigay sa selos. Sa pera, maingat ito at hindi nagpapadala sa luho. Ang matalas nitong pag-iisip at likas na diskarte ay nagsisilbing gabay upang maiwasan ang alanganin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay nagpapamalas ng matibay na disiplina at dedikasyon sa araw-araw na gawain. Sa trabaho, hindi ito nagmamadali, ngunit sigurado sa bawat hakbang. Hindi mahilig sa ingay, mas pinipili nitong magsikap sa katahimikan. Sa loob ng tahanan, ito'y mapag-alaga at maaasahan sa lahat ng oras. Sa usaping pera, patas at tapat ito sa pakikitungo at hindi papayag sa panlalamang. Sa damdamin, hindi basta nagpapadala sa emosyon, kundi inuuna ang katatagan ng isip. Ang kanyang masinop at matatag na pagkatao ay nagiging ugat ng katahimikan sa paligid. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay nagpapakita ng katalinuhan sa pagdedesisyon at kahusayan sa pag-aayos ng mga bagay. Mabilis itong magbago ng isip, ngunit kapag sigurado na, buo ang loob nitong ituloy. Sa trabaho, madalas itong may bagong ideya at mahusay sa komunikasyon. Marunong itong umiwas sa mga panlilinlang at hindi nagpapaloko sa matatamis na salita. Sa larangan ng pananalapi, pinapahalagahan nito ang tamang paghawak sa pera at hindi ito agad pumapayag sa mga alok na hindi malinaw. Sa pag-ibig, dahan-dahan itong magtiwala, ngunit kapag nakuha ang tiwala nito, buong puso ang ibinibigay.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay nagpapakita ng matinding pagkalinga at matibay na paninindigan. Sa trabaho, may puso itong maglingkod at laging inuuna ang kapakanan ng iba bago ang sarili. Ayaw nito ng sigalot, kaya't mas pinipili nitong maging tahimik at mapagmatsyag. Sa tahanan, likas ang malasakit, mahalaga dito ang kalusugan ng mga mahal sa buhay at iniingatan ang katahimikan ng pamilya. Sa pananalapi, hindi ito padalos-dalos, laging may inihahaing reserba para sa hindi inaasahang pangyayari. Sa damdamin, mahinahon ngunit matibay, kaya't hindi madaling matinag. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay lumilitaw na puno ng tapang at tiwala sa sarili. Sa anumang pagsubok, ito'y hindi basta-basta sumusuko at laging may paninindigan. Sa trabaho, likas ang kakayahan nitong mamuno at itaguyod ang tama, hindi ito sumusunod kung walang malinaw na layunin. Sa loob ng tahanan, ayaw nito ng alitan, mas pinipiling manahimik kaysa palalain ang sitwasyon. Sa usaping pera, matalino ito sa pamamahala at hindi basta nagpapadala sa pakiusap kung ito'y alanganin. Kapag may pangako itong binitiwan, gagawin nito ang lahat upang tuparin iyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay lumalapit sa araw na may kasamang kahusayan at pagkamasinop. Sa trabaho, hindi nito kayang tiisin ang pagkakamali, mas pinipili nitong pagbutihin pa ang mga bagay kahit walang pumupuna. May disiplina itong taglay na bihira sa iba, at tahimik pero produktibo sa kanyang kapaligiran. Sa pananalapi, maingat itong gumastos at inuuna ang kapakanan ng pamilya kaysa sa sarili. Sa pag-ibig, may pag-aalalang masaktan kaya't hindi basta-basta nagpapakita ng damdamin. Ngunit kapag nagtiwala, buo ang suporta at pagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang posibleng ugali ng Libra sa araw na ito ay ang pagiging mahinahon, mapanuri, at responsable sa bawat kilos at pananalita. Hindi ito basta bumibitaw ng salita kung hindi ito makabubuti o makakatulong, sapagkat mahalaga sa kanya ang malinaw na pag-unawa sa bawat ugnayan. Sa trabaho, pinipili nitong kumilos ng may propesyonalismo, umiwas sa mga walang kabuluhang usapan, at tutukan ang mga bagay na magpapalago sa kanyang kakayahan. Sa tahanan naman, hangad nito ang katahimikan at positibong komunikasyon sa mga mahal sa buhay. Pinapahalagahan nito ang salita, kapag nangako, ginagawa ang lahat upang matupad. Kapag natapos ang araw, mas pinipili nitong manahimik, magpahinga, at magbalik lakas para sa mga panibagong hamon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating kaya't maging mapanuri at laging mag-ingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring ugali ng Scorpio ngayong araw ay pagiging determinado, praktikal, at may mataas na disiplina sa sarili. Hindi ito basta nagpapadala sa emosyon o kagustuhang panandalian, lalo na sa usaping pinansyal. Sa trabaho, seryoso itong nagtatrabaho at laging may malinaw na layunin, ang pag-unlad na marangal. Marunong itong kumilatis ng mga oportunidad na makakabuti sa hinaharap at hindi basta-basta tumatanggap ng alok kung may halong pagdududa. Sa loob ng tahanan, laging iniisip nito ang kapakanan at kalusugan ng bawat miyembro ng pamilya. Maingat sa pananalita, marunong makiramdam, at hindi pumapayag sa hindi malinaw na relasyon o sitwasyon. Ang matatag nitong damdamin at pagiging responsable ay nagsisilbing gabay tungo sa tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating kaya't maging mapanuri at laging mag-ingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang pwedeng maging ugali ng Sagittarius sa araw na ito ay pagiging tahimik ngunit matatag, masipag ngunit hindi mapang-abala. Hindi ito mahilig magpaliwanag ng sarili ngunit ipinapakita ang galing sa pamamagitan ng gawa. Sa trabaho, pinipiling tumutok sa mga responsibilidad at hindi pumapayag na maapektuhan ng pabaya o mapanlinlang na kapaligiran. Sa pamilya, pinahahalagahan nito ang kapayapaan, kasayahan, at kalinisan ng kalooban.
Hindi ito kumakagat sa anumang uri ng panunuhol o padalos-dalos na transaksyon, at marunong itong umiwas sa mga usaping walang saysay. Ang disiplina nito sa paggastos at kahandaan sa pag-iimpok ay palatandaan ng pagiging handa sa hinaharap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating kaya't maging mapanuri at laging mag-ingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang pwedeng maging ugali ng Capricorn sa araw na ito ay pagiging matatag, praktikal, at maaasahan sa lahat ng aspeto ng buhay. Inuuna nito ang kapakanan ng pamilya bago ang pansariling kagustuhan. Alam nito ang halaga ng bawat pagod at pera, kaya't hindi ito nagpapautang kung hindi sigurado, at mas pinipiling mag-impok kaysa gumastos sa luho. Sa trabaho, ayaw nito ng istorbo at walang saysay na usapan, nais nito ng tahimik at produktibong kapaligiran. Marami itong kayang gawin ng mag-isa at bihasa sa pagsasagawa ng plano. Sa kabila ng pagiging tahimik, may tapang itong harapin ang bawat hamon, at hindi ito sumusuko sa kahit anong pagsubok. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating kaya't maging mapanuri at laging mag-ingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring ugali ng Aquarius ngayong araw ay pagiging tapat, matyaga, at may matatag na prinsipyo. Sa trabaho, ayaw nito ng padalos-dalos na desisyon at mas pinipiling kumilos ayon sa tamang proseso. Hindi ito nagpapadala sa impluwensya ng iba kung taliwas ito sa kanyang paniniwala. Sa tahanan, pinapahalagahan nito ang katahimikan at maayos na komunikasyon, kaya't iniiwasan nito ang bangayan o malalabong usapan. Sa usaping pinansyal, naninindigan nito na ang perang pinaghirapan ay mas mahalaga kaysa sa salaping madaling makuha pero may halong panlilinlang. Para sa kanya, ang dangal at respeto sa sarili ay higit pa sa anumang yaman. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating kaya't maging mapanuri at laging mag-ingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang pwedeng maging ugali ng Pisces ngayong araw ay pagiging kalmado ngunit matatag, masinop ngunit hindi madamo.
May tapang itong ipaglaban ang tama, lalo na kung para ito sa kapakanan ng pamilya. Sa bahay, mahalaga dito ang katahimikan, mabuting komunikasyon, at positibong enerhiya sa loob ng tahanan. Sa trabaho, hindi ito nagpapabaya. Masipag ito at may malinaw na layunin kung bakit ito nagsusumikap. Ayaw nitong makasakit ng damdamin ng iba kaya't sinisiguro nitong laging may paggalang ang bawat kilos at salita. Sa usaping pera, bihira itong masilo ng panlilinlang, mas pinipili nito ang marangal at tamang daan ng pag-unlad kaysa sa mga shortcut na puno ng panganib. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating kaya't maging mapanuri at laging mag-ingat.